Ayan na yung mga ginawa natin ngayon. Naglagay tayo ng divider dyan sa side, sa gitna, dito sa harapan. Ayan na, pwede nang ilipat yung mga manok dito. Pero kulang pa yan mga kanoypi, wala pa yung ano, yung takip niya dito sa taas. Okay? Ayan, ang ganda na. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules. Wala munang pasada vlog content mga kanoypi. Ang gagawin natin, itutuloy na natin yung nandun. <laughs> Ayan. Yung battery cage na ilang araw nang nakalipas na hindi pa nagagawa. Ngayon itutuloy natin mga kanoypi. Bali, kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga manok at naglinis ng kanilang ipot, mga tae ng manok. Papakita ko muna sa inyo yung mga manok ko ngayon mga kanoypi. Tara. Ayan. So ito na yung mga manok ko na naunang decaled white na alaga ko. Ayan, nakapag-drop na sila ng itlog. At napalitan ko na rin yung tubig nila. Bale, pure water lang yan mga kanoypi, walang halong vitamins. Tapos nalinisan ko na rin dito yung kanilang ipot yan. Na-disinfect ko na rin yan. Na-sprayan ko ng Zonrox. Tapos nilagyan ko ng ipa ng palay. Ayan, pati dito mga kanoypi. Ayan na. Kitang kita nyo naman, no. Ayan oh, nangingitlog oh. Oh, nakapag-drop na siya ng itlog mga kanoypi. Ayan. Isa na lang yung kulang dito. Kumpleto na sila. So yan, tubig din yung nilagay nating ano, inumin nila. At dito, nagbigay ako ng ano, nagbigay ako ng Vitamin Pro na vitamins. So kita nyo naman, ang lalaki na talaga nila. Ayun oh, ang laki na ng palong nila mga kanoypi. Malapit na talaga yan. Uh, next month, by January siguro, may drop na sila ng itlog. Ayan. Ang ganda talaga pag ano, pag ikaw talaga yung nag-alaga sa mga sisiw pa lang, makikita mo at malalaman mo kung paano mag-alaga sa kanila.
Ayan, malalaki na yung mga palong nila mga kanoypi. Siguro by first week ng January, meron ng itlog yan. Bali, tapos na rin silang ano, tapos na silang kumain. At binigay ko na feed sa kanila is Integra three thousand. Ayan. Para ma-develop pa yung kanilang katawan. Alright. Okay na mga kanoypi. At gagawin ko na yung ano, yung battery cage. Ganda talaga. <laughs> So, ito mga kanoypi. Ayan, ibababa na naman natin. Bali, ang project natin ngayon, malagyan ng mga kawayan dito sa side by side niya. Pati dito sa harapan. At magawan na rin ng ano, ng pintuan doon sa itaas na parte. Kung ano lang yung magagawa ko, yun lang mga kanoypi, dahil mamayang alas dos or two thirty, susundin natin si Auntie Libby. Pupunta daw siya ng ano, ng San Juan, sa may San Manuel mga kanoypi. Kaya yan, hindi maghapon yung trabaho natin sa paggawa ng battery cage. Pero ayos, ayos lang. At uh, kikita naman tayo ng pera sa pag-service kay Auntie Libby papuntang San Juan mamaya. No? Alright. Bali, ibababa ko lang doon mga kanoypi yung isang battery cage muna. Uh, sunod na lang yung isa pag natapos nating gawin yung isang battery cage, no? Maglalagay tayo ng kawayan. At uh, yung kawayan na gagamitin natin nandito. Ayan. Yan yung tatabasin natin. Alright. Nandito na mga kanoypi yung isang battery cage. Yan. At nandito na rin yung mga gamit ko na gagamitin ko. Ito. Barena, uh, circular saw. Yan, ito. Nahasa ko na kanina mga kanoypi. Para matalim pang ano dito sa kawayan, panlinis. Alright, umpisa na natin mga kanoypi. Bali, ang gagawin muna natin na ano, umpisa. Dito muna sa harapan. Lagyan natin ng paganyan na ano, na kawayan. Bago dito sa side niya. Tapos diyan sa gitna ng mga divider niya. Sunod na lang natin tong ano, itong pintuan sa taas. Ito munang harapan yung lalagyan natin ng kawayan. Okay?
Ayan, magsukat na tayo para maumpisan na nating putulin itong kawayan na to. Kasyang-kasya naman na yung kawayan na nahingi ko kay Kuya Robin Espanyola doon sa Pro four. One down. Ayan, nakapagputol na tayo ng mga kawayan mga kanoypi. Ah, umpisa na natin na linisan ito. Tama na muna tong ano, two, four, six. Anim na naputol natin. Ngayon, maglilinis na tayo. Ayan. Nang matapos agad mga kanoypi. Siguro ganito lang yung ano, ka payat yung ano, yung ilalagay natin dyan. Para maluwang mga kanoypi. Ayan, natapos ko na mga kanoypi na linisan itong dalawa. Ayan, ngayon ilalagay naman na natin dito sa ano, sa battery cage. Ayan. So, samahan nyo ako. At para makita nyo yung outcome ng ginagawa natin, no? So, ipako na natin dito sa battery cage mga kanoypi. Yan.
Mga kanoypi, ito yung gagamitin nating spacer niya. Ayan. Para pare-parehas yung luwang ng butas dito sa harapan. Alright. Ito na mga kanoypi, saglit lang na maglagay ng kawayan dito sa battery cage. Ayan. Isang kawayan pa lang yan mga kanoypi yung nailagay natin dito. So dito na agad yung nagawa niya, nalagyan niya. Siguro sa isang harapan niya, tatlo lang na ganito mga kanoypi na kawayan yung magagamit natin, or apat mga kanoypi. Ayan. Sakto lang to kaluluwang yung harapan niya dahil dito sila kakain mga kanoypi, yung mga manok, para may pasok nila yung ulo nila. May labas pala dito sa <laughs> labasan para makakain, no? Ayan mga kanoypi. So mayroon pa tayong ilalagay dito na nalinisan. Bubutasan ko lang ng may pako ko na dito sa harapan.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade, Away.
Naikabit ko na lahat yung nalinisan kong kawayan mga kanoypi. So, yung dalawang kawayan na ganito, ayan na, hanggang doon na mga kanoypi yung nalagyan. So, tatlong kawayan yung may lalagay dito. Ayan. Alright. Ang bilis, no? Ganyan lang. Sana matapos natin tong lahat, pati yung nasa kabila, yung isang cage para ano. Sa susunod na araw, ilalagay na lang yung mga manok dyan sa loob.
Fade, fade away. We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away?
Ayan mga kanoypi, nakapaglinis na naman ako ng kawayan. Yan. Dalawa. Lalagay na natin dito sa kanyang loob, sa labas, sa mga gilid niya. Lalagyan na natin ng pabalagbag na ganyan mga kanoypi. So, umpisa na natin para makita natin kung ilang kawayan yung magagamit, no?
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way.
Ito na mga kanoypi. Natapos ko rin dito sa kabilang side. Ayan na, maganda na siya. Nakikita na na battery cage na talaga siya. <laughs> Ayan, may harang na dyan sa side niya. May harang na rin dito sa harapan. Pati doon, sa gilid. Ayan, sa likod, meron na rin. Dito na lang sa pinaka-divider niya mga kanoypi.
You said that you've been lonely, makes you cold as Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the
Ayan mga kanoypi, nalagyan na natin ng divider niya. Bali, anim na kawayan yung ano, nailagay ko. Mas maganda yan na hindi masyadong maluwang dahil para hindi lumusot yung ulo ng manok dito sa kabila. Ayan. May isa na tayong kulungan na ito na lang yung problema sa taas mga kanoypi, no? Ayan, malapit ko nang mailipat yung mga manok diyan mga kanoypi. Bali may apat pa na natira. So lagay na natin dyan, ipako na natin. Tapos magtabas tayo ng kawayan doon. Wala na mga kanoypi. Para malagyan natin lahat yan, no? Magpapako na tayo ng mga kawayan mga kanoypi. Last na to, itong nasa dulo. Tapos ko nang nalagyan ng ano, ng kawayan doon na dalawa yung nailagay ko doon. Tapos dito na tayo. Ayan, tapos na yung isang battery cage mga kanoypi. Ayan na yung mga ginawa natin ngayon. Naglagay tayo ng divider dyan sa side, sa gitna, dito sa harapan. Ayan na, pwede nang ilipat yung mga manok dito. Pero kulang pa yan mga kanoypi, wala pa yung ano, yung takip niya dito sa taas. Okay? Ayan, ang ganda na. Ayan mga kanoypi, dumating na ako. Galing na kami ng San Juan. Nasundo ko na rin yung mga apo ni Madam Luz. Ngayon, uh, babalik tayo sa ating trabaho para matapos na itong ano, project ko. Na, ayan, battery cage. So, mayroon na tayo dito. Ipapako ko na lang mga kanoypi dito. Ayan.
trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
You said there ain't no meaning, I just wanna understand everything that led us here, the teardrops when I hold your hand. No way I'd let
Ayan mga kanoypi, gabi na, tapusin pa rin natin tong ano, sa harapan ng battery cage. Dito na lang sa harapan yung ano, lalagyan natin ng kawayan. Alright.
Tulo kayo. Ay, di ba? Binuti ka ninyo. Kanya din ako, parang sa patula.
Natapos ko nang nalagyan ng ano, ng kawayan dito sa harapan, saka yung divider niya. Ayan na. Ayan na mga kanoypi, oh. Ayos. Panalo. Ang problema ko na lang yung tak dito sa taas. Saka lalagyan natin ng ano mga kanoypi, ng suporta dito sa baba kasi nga lulundo yung ano, yung screen. Maglalagay tayo ng isang ganito pag ganon, papasok. Pero dito sa ilalim mga kanoypi, ah. Ayan. Apat na ano, suporta diyan sa baba. Ayan. Okay na. Ayan, dadalhin na namin doon sa ano, sa kabila. Patong natin doon mga kanoypi. Saka na lang ulit na no, na aayusin. Doon oh. Sige, patong mo dyan na, diretso ka. Oh. Tanggalin mo yung screen muna. Okay, mga kanoypi. Yun na lang talaga. Ma- buti na lang may ano pa tayo dito. two, four, six. Anim na piraso na ano. Uh, two by one. one by two ba ito? one by two mga kanoypi na ano, na kahoy. Suporta natin dito sa ano, sa yan. Kada gitna maglalagay tayo ng suporta. Ayan. So malapit na to mga kanoypi. Kunting push na lang. At isang araw lang matatapos ko na to mga kanoypi. Ang kailangan kasi natin mamasada para ano, para kumita ng pera, pang allowance. Hirap din kasi mga kanoypi pag ano, natingga ako ng isang araw. Walang pang allowance mga kanoypi, kaya ano, sa coding lang, saka ko lang inaayos ito.
Pag may pang-allowance, pwede kong gawin ito mga kanoypi. Sa ngayon, wala talaga. Magpapasko pa naman. Kailangan nating kumita ng pera. No? Okay. At dito ko na naman tatapusin ang video vlog mga kanoypi. Pasensya muna dahil wala tayong shoutout. At babawi na lang siguro bukas or sa susunod na araw. Makakapag-shoutout na ako sa inyong lahat. So thank you so much ulit. Kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.